Watch this.
Magandang umaga, ha. November 14, 2025, eh, binalikan natin to kasi ito yung nirereklamo, eh, binalik na naman nila. Ha, itong lugar na ito. O, yan, magandang umaga ulit sa inyo. Mag-clearing tayo, ha. O, kahapon, yung meron tayong giniba doon. O, ngayon, eh, kakausapin yata muna. Mag-uusap muna sila tapos na.
Dapat buo na, no? Buo na. Huwag nang baklasin. Buo na yan, ano? Don, buuin mo na lang. Ah, tali. Ang kinuha niya, no? Isang buo na rin. Pwede tayo.
Ano? Hindi na basura, nakatambak ko yan. Nirereklamo nga ako eh. Ikakarga namin sa truck ngayon yan. Hindi nga basura eh.
Sige na po, labas na muna po.
Eh kaya nga hindi namin kakarga namin sa truck yan.
Wala na ho kayo makukuha dyan, kakarga na ho yan.
Nirereklamo yan.
Reklamo na ho yan eh.
Ginagawa tambakan dyan eh. Kakarga na ko.
Sinabi na, nag-usap na ho tayo eh. Kaya kami bumalik kasi nga, nirereklamo. Ito, bumalik na naman ako.
May kukuha na po bukas eh.
Eh, kayo bukas, kukunin. Hindi, ganun ang maganda niya, atake namin, doon nyo na lang ipakuha.
Hindi sir, nakikiusap po ko.
Nakiusap kayo sa akin, di ba? Hindi, teka muna, kailan kayo nakiusap sa akin?
Nung nakaraan po.
Oh, tapos,
Kaya kami nakiusap kasi
Kernel!
nirereklamo nga yan.
Oo, ilalabas na ko yan.
Tanggalin nyo na. O, sige na, tanggalin mo lahat yan.
Oo, tatanggalin na.
O. Kernel na lang ako. Kunin niyo, kunin niyo. Ako, tanggalin niyo lahat yan, tanggalin niyo, tanggalin, tanggalin.
Karga, Jen! Jen, karga, Jen!
Bala kayo, bala kayo. Diskarte niyo, basta alis na kayo.
Oh, karga yan daw, karga! Karga daw yan! Karga daw yan, karga! Sinabi niya nila.
Ano, right, teka.
Sinabi, Karga ko kasi babalik lang yan eh.
Ay, tapos ang aso.
Oh, nakiusap uli ha.
Oh, sir.
Pangalawa na ito.
Thank you maraming salamat.
Ha? Oh, sige.
Thank you po, sir. Thank you po talaga.
Pangatlo, kukunin ko na to ha.
Oh, sigurado po. Bukas po kukunin sir, hindi sir.
Oh, sige. Eh, ako, madali naman ako kausap, di ba?
Hindi bukas, sir, Sabado bukas di ba, sir?
Oo.
Hindi bukas.
Sa Lunes, wala na yan.
Oh, yes, sir.
Sa Lunes ha, wala na ha.
Okay, sir.
O, sige. Bibigyan ko kayo. Ah, ako naman, madali naman ako kausap eh.
Salamat po, salamat po.
Ah, o, sige. Ito, kanino ito mga ito?
Ay, pasok na tingin.
Tapos dili.
Eh, kasama sa picture to.
Ah, kasama nga yan. Hindi, eh, kinausap ko na sila. Ako naman, madaling kausap.
Hindi, nung nakaraan, pinayos natin, tinilalis eh.
Kaya nga, oo.
Hindi, nakaraan ko kasi bukas po hatakin yan bukas.
Eh, sinabi nga, oo.
Nag-uulan lang po, sir, eh.
Sabado nag-ulan po ng
Monday, kukunin ko na pag nandyan, ha? Wala tayong usapan, ha? Sa Monday, kukunin ko pag nandyan pa yan, ha? Sige, sige. Sa Monday, kukunin ko yan.
Sa Facebook na kasi ito eh.
Kuya Tony, pakialis mo nga yung kotse na yan para makapasok yung sasakyan.
Wala nga driver eh.
Pumasok ka rito!
Tapos yung ano, pa ganito mo yan, ano, yung truck.
Ano, mga kapitbahay niyo rin yan.
Yung truck.
Nagmula na lang last week eh. Yan din na.
Wala magre-report yan, kundi mga kapitbahay niyo rin din.
Dito rin yan, oo. Kaya nga ako bumalik dito eh. Oh, dito iba, oh, dito iba. Dito iba, dito iba.
Para ano, perwisuin lang. <laughs> Yun lang yun.
Sandali lang, sandali lang. Yan, ha, wag yan. Okay, sige. Okay na. Oo, wala na, hindi na ibabalik. Boss, sige na, ayan na. Sige. Kasama ko yan. Eh, alam mo, ginagalang ko yan. Kahit kapitan ako. Oo, tagal mo yan. Hindi na, ikaw naman pambira ka naman. Hindi kaya ng sama, ikaw naman. Oo, ayan na. Pangako ko. Sige na, pati yan, ha. Alis ko rin yan. Boss, lahat yan kami na bahala. Oo, sinabi ko na kay Colonel Sukat. Ayun na.
Kasi wala pa akong good signal sa akin eh.
Oo.
Eh pag good signal niyo ako muna sa akin, di ko bibitawan to. Alam mo naman yung ano eh.
Tama ano yun?
Oo, tatanggalin ko.
Gago na napakatigas sa ulo.
Uunahin ko lang to.
Ilang punta na kayo rito, ganyan pa rin.
Oo, ayun na.
Tatlo.
Tanggalin mo, diyan, at saka yung mga yan, oh.
Mahirap na kapag
Oo, ako na bahala. Kunin mo yung susi mo lang po. Oo, sandali lang.
Mamaya kung hakot na yan.
Lalabas ko na to, nahihiya ako sa'yo.
Sukat dapat itutuloy yun eh.
Ayun, ginawa niyo itong bakal dito.
Oo.
Kaya nga eh. Kunin niyo iba dyan. Kunin niyo iba dyan. Kapal niya. Bilis. Bilis! Bilisin niyo kasi ng ano. Dali, dali, isa pa.
Ito mo! Uy! Ito pa naman ito. Pag sinasaya mo dito.
Lalabas niya! Tanggalin yan! Para mo yan! Tanggalin mo yun! Tanggalin mo! Dito kotse, tanggalin mo muna. Sige na! Ito ay karga sa truck eh, basura yan eh. Sige, kunin niyo na. Ginagawa tambakan eh. Bawal ang tambakan kasi ito.
Sino to?
Tanggalin mo na yan,
Kailangan tayo.
Sige, Jer, sige.
Eto, boy. Tanggalin mo lang, tanggalin mo lang. Pare!
Wala nang gobyerno, ha? Kasi picture na namin ito, nakatira kami. Isa lang muna.
Ginagawa tambakan eh.
Hindi na makapasok. Lemon ata yan.
Pasukan mo nga. Pa natin yan. Magandang umaga ha. November 14, 2025 ha. Mga kaibigan, pangalawang reklamo to.
Kaya yan,
Ganito mo rito, sampa natin to. Ha? Oo, eh, pangatlo. Di. Sirain nyo. Huwag yung buuin. Akin yung baso. Ay, bareta. Akin yung bareta. Akin na, ako magbabareta. Bareta! Akin yung bareta! O, pinapanood nyo ako, kunin nyo nandun, nandun, oh, mga nandun, kunin nyo. Kunin nyo nandun, guys, pasukin nyo yan dyan. Ito na, ito na, oh. Para maging malilim. Sirain nyo yan, para hindi masyadong ilagay. Sirain nyo. Huwag mo na ako pasukin, tanggalin mo na yan. Buo mo daan.
Pre, ito na lang to, pre. Kaya nakatanggal na ito.
Sige, luluwag yan.
Paluluwagin natin yan. Pwede bang hindi luluwag yan?
Luluwag yan. Paluluwagin ko yan, kahit masikip.
Majin Buu nandun mag-isa.
Yun! Sa dulo, sa dulo! Eh, sinasabi sa inyo. Huwag yan, tatali namin yan. Kayo rin.
Eto, maisasakay po ito. May ano na lang yan. Hindi po pwede nakatenga lang dyan. Sasakay po yan.
Wala na, ayun na. Wala, sa akin na lang namin yan. Tingnan yan. Diretso kami, diretso kami, papasok kami. Wala, may ano, may reklamo na naman kayo eh. Kaya bumalik kami. Dapat pinasok mo.